Yan, laot na naman, laot time. Laot naman sila Uncle John. Tingnan natin mamaya kung ano naman yung kanilang makukuha. Pusit, isda. Malapit lang yung aarihan. Yan, marami yung lalaot. Yung iba magpapandaw. Yung iba ay mag-aarya pa lang. Kagaya nila Uncle John, mag-aarya pa lang. So, ito naman sa kanila ay palubog. I-aarya yung lambat, iwanan, tapos babalikan. Yan.
So yan, may kawan.
<laughs> Dami. Kawan ng hito. Maliliit na hito. Wow. Ibang klase. Kiling. <laughs> Laka. Dami.
Tumatabi talaga yung mga isda dito sa amin mga ka-update.
Wow.
Ayan o, kawan.
Ito na naman mga ka-update si Putol. Ayan, kahit grabing init. Hintay naman kila Uncle John kasi pauwi na sila Uncle John. Ayan. Pauwi na sila. Galing laot. Si Putol talaga nakahintay. Andyan. Ready magsalubong. So tayo rin magsalubong. Tignan natin kung mayroon ding huli. Matambak ah.
Wala rin. Grabing pure.
Tumal.
Hmm. Ang sudan.
Sige lang.
Wow.
So yan ang kuha nila mga ka-update.
Balo.
Makakabili tayo dito ng pang-ulam. At sila din ay may pang-ulam na rin. So hindi talaga masisiro dito.
Hindi na yan.
Ito rin mga ka-update. Bali namimingwit dito sa dalampasigan lang. Uh, hindi ko lang na-video kanina kasi nag-video doon sa kabila. Titignan natin kung may may dadagdag pa siya. Actually may nakuha na sila eh. Ayan o. Ayan, kakukuha lang. Buhay na buhay pa. At meron na rin iba na uh, nandun na sa kanilang lalagyan. So tignan natin kung makakadagdag pa dito.
Yun. Yun, may kuha. <laughs> So, kawala? Ah, nakawala pa. Sayang ah.
Hindi maganda yung pagkasabit kaya natanggal. Masyadong malikot kasi yung isda nito.
Kaya pag hindi talaga maganda yung sabit, matatanggal talaga. Kailangan magandang pagkasabit para hindi, hindi niya matanggal.
So ito mga ka-update, sigurado na yata talaga ito. <laughs> Nakahuli. <laughs>
Medyo maliit lang. Pero okay na yan. Pwede na talagang iulam yan. Pandagdag na yan doon sa kanilang huli. Ayan. So dalawa na sila. Pero may iba pa silang huli mga ka-update maliban dyan sa dalawa na yan. Yan. Pwede mo nang isama yan doon eh. So yan yung kuha nila mga ka-update.
Tingin daw lahat. Sari-sari. Ayos na pang ulam. So dito lang yan mga ka-update sa aming dalampasigan. Medyo na late lang ako ng labas. Kasi nakita nyo naman dito lang. Dito lang banda. Na? Ayan. Dito lang sa aming dalampasigan. Okay. Thank you very much sa panonood. Salamat sa suporta. Kung nagustuhan nyo yung video ito, paki-like and share na lang po. Thank you very much. To God be the glory and God bless po sa atin lahat.